Magandang umaga mga tropa. Meron tayo ditong NMAX V2. Nawawala yung kanyang susian. Ito yung kanyang mukha. Binaklas na natin yung flarings. Yan, akala natin sa mismong susian, buo naman yung susian. Yan, nakaset na ng fuel yan, pati ng seat. Subukan natin yung kanyang fuel. Okay naman, nagana naman yan. Oh. Yan, nagana. Yung kanyang seat, yan ay gumana. Tropa, oh. Meron tayong technique dyan. Kapag nawawala yung susian, yan, dito yung susian sa ilalim. Ito. Babaklasin lang natin ito mga katropa. Kanyang cover dito. Yan. Ayan yan, oh. Tapos may dudukutin lang tayo. May tornilyo dyan mga tropa. May dudukutin lang tayo dito.
Oh,
Yan oh, may dudukutin lang tayo dyan mga tropa. Gawa tayo mahabang flat screw. Ayan oh, okay na yan. Yan oh. Okay na oh.
Yun. Ano?
Ah, bukas na yung kanyang upuan.
Siguro hindi nila makuha yung
Mga tropa. Ano, okay na yan. Ayos na.